Yan.
Again, nagpalit lang tayo ng costume guys, pero dito pa rin ako. <laughs> So ngayon, magluluto tayo ng ala, ala sisig na tofu. Kasi may mga sili pa pala dun. May mga sili. So, eto, may ilang peraso akong biniling uh, tokwa or tofu. Ayan. So, ipiprito ko muna siya. Ipiprito ko ba? Ah, tama. Diretso na pala. So, hatiin lang natin yan guys.
Ay, gagamitin pa pala niya dito.
So, andito pa rin ako sa bahay ni Nanay Rose. Nanggugulo pa rin kami. Ayan. So, habang nakasalang yung kamansi, hihiwain ko na to para next ko na siyang lutuin. Putik.
Hmm.
Mamaya sa balon. Pag nagkuha tayo ng... Yep. Natin siya.
Ano sa papa mo?
Ano? Hindi mangingi. Okay na yun, Dak?
Ito lang naman yan, di Hmm.
Tubig, no? Matalas to?
Nilagay ko.
Matulog sa sa isa ko din.
Mm-mm. Ano?
Saya. Sakit na pala na.
Jerry?
Kasi si nanay. Ay, isa wala ko naman.
Ala na?
Tama na, ito si Jacob lang tayo. Siyempre, matik.
Nagkakalam.
Nakatikim naman niya dito. Yung tutusin daw, masarap daw yan. Parang
Nan? Lalaba. Ano, maliligo ko eh.
Lalaki pa kautos. Hindi, magkukwentuhan na lang.
Sabi mo pera. Ayun, great.
Di, alin di na tayo magkakape?
Asa babag mo?
Gago tayo, bibigyan sa atin. Okay.
Yan.
Yan. Ba't na may konting ano, luto?
Ito pantay ang ano, level.
Oh,
Sa
Kasi yung akin nga rin dito eh.
gago sa lasa ito.
akin, ito yung malaki akin.
Malaki yung akin dito, ito maliit.
Ito rin malaki sa akin eh.
Kasi hindi ka pa pwede.
Ano to, Dak? Bakit parang naglalag, ano?
Mantika yan? Yung pinagano ng dulo naman ng langka. Uy, buksan niyo na to. Buksan yung mga baso niyo dyan.
Wala akong baso eh. Malamig. Wala akong baso. Ay, ano daw, tumigil daw to sabi ni Dudo.
Ayun na lang, ayun na.
Ayun o. Na to. May ito ay naman siya.
Tayo yan. Siyang tayo.
Bago lang short video ko.